Ayan mga lods, magbibinhi tayo ng uh, black rice. So ito yung black rice na binhi ko na nabili ko doon sa ka-farmers din. Doon sa lugar namin, three thousand yung isang sako. So, hindi ko natimbang. Kaya tinitimbang ko ngayon ito, nine kilos to. nine kilos din yon. Pinapalutang na namin yung mga walang laman. So ito yung mga walang laman, no? Para mapili natin yung uh, binhi na mga magagandang binhi. So, so ito na yung mga magandang binhi natin. Ito yung ating ibababad. Palulutangin muna natin. So dalawang klaseng binhi yung uh, itatanim ko. So ito yung sako guys, no, ang uh, black rice natin. So tinitimbang ko siya para malaman ko kung ilan talaga laman yan. Kasi nung binili ko, hindi ko na siya tinimbang. Kasi naki ano lang ako, nakiusap lang ako na bibili ng binhi para sa, uh, sa kanya, no. Uh, halos ayaw niya ako bigyan. Kaya timbangin natin. Tapos yung isa naman yung binilad ko muna sandali. Dalawang araw ko naman binilad na nakaganyan lang para magising, may stimulate yung seeds. Ito naman G S R twelve. Yan. So tuloy tayo. So ito na guys yung ating uh, black rice. Ito. So ating pinapalutang yung mga walang laman na binhi para pili-pili natin yung ano, good na binhi. Hmm. Sige pa ano, palapawa para mo gawas ang kuan. So yung iba nandito na. Yan. So simula tayo alauna nagbabad nito. Alauna. Bukas ng alauna ng hapon din natin na ano yun, ilagay sa sako, kukulubin. So twenty-four hours natin na nandito. So ito kailangan pa namin itong uh, palinawin yung tubig. At saka yung isa, oh. Every uh, four to six hours palitan natin yung tubig. So guys, ito yung mga nakuha namin doon sa binhi ng black rice na walang laman. Ayan, oh. So na-select na namin talaga yung uh, medyo good na palay. Pati yung mga ano din, insekto na tanggal natin. Ayan, may mga insekto na kasi. So marami-rami rin siya. Ayan, oh. Halos mapuno tong drum. Kasi meron pa dito sa kabila eh. Meron, meron pa dito.
So ito yung ibang uh, mga walang laman. Yan. So yan. Dami rin ano. Hmm? So yan na yan guys. So apat na uh, planggana yung ating pinagsidlingan. Tapos ito naman yung uh, ibang variety naman, uh, G S R twelve. So green uh, super rice naman twelve. Ito yung ating tatanim kasi nagustuhan to ng anak ko yung uh, bigas namin. So dati hindi siya kumakain ng kanin. <laughs> Nung ito yung aming kinakain, yung inani namin, ito na yung aming bigas. Malakas na siyang kumain kaya itatanim ko uli. So guys, ito na yung ating binhi. After uh, ano no, uh, thirty-six hours mula nung ating uh, binabad. Ayan na yung ating uh, black rice, no. So maganda naman yung pagtubo. Ayan. So yung iba, ayan, okay na, wala. Start pa lang. Okay naman. Tingnan natin yung iba. Ayun. Okay naman yung tubo, no. So kailangan na naming mai seedling to, dapat mai distribute na do sa palayan. Tapos ito naman yung ating uh, G S R twelve. Ito mas maganda yung kanyang one, medyo maliit pa. Ayan. So G S R twelve natin, ilang ano ba to? Okay. Ayan, okay na naman to kasi maliit pa. Okay, good. Gusto ko yung kunti lang yung turok kasi may uh, ano ko, inimbento na rice seeder, baka hindi lumusot.